Hi guys! Ayan.
Hello vlog, welcome to my channel.
Papunta kami ngayon sa ano. Papunta kami ngayon sa Baywalk. Kasama ko yung mga bagets.
Kumbaga pag may zombie, una magpapaagat ang
Ayan, yung mga bagets. Mamasyal kami ng magpapahangin lang. Mag lalanghap kami ng mga ano, fresh air.
hindi kita iiwan. Sacrifice na ako, takbo na ako.
So, ayun. Kasama ko ang mga sobrang sad. So, nandito kami ngayon sa tapat ng bahay dati ni Nena. Ayun.
Kumain ako kakain.
Dito kami.
Ay,
Dito ako. Ayan, di ba? Para akong may mga bodyguard. Naliliitan ba kayo sa kanila? Magpakilala kayo. Magpakilala kayo isa-isa. Ayan si...
Hello,
<laughs> Hello po.
Hala, may camera pala.
<laughs> Ah. Ah, sino ka? Sino ka? Sa, sino ka?
Bitoy po, ako po si Bitoy.
Bitoy?
Bitoy, Bitoy sa umaga.
Ikaw? Ikaw, Bitay. Hi. Ayan, ang mga pangalan nyo?
Angelo.
Angelo and...
Angelo, Angelo.
Ito yung mga girls. Kailangan natin. <laughs> Kailangan natin i-video itong mga tayo. Ayan, ikaw? At saan naman ang lakad nyo, girls? Shane. At syempre, boom! <laughs> Yon, doon kami pupunta, guys. Maglalakad yung sponsor. O, tabi! Tabi, may dumarating. So, ayun. Para mamaya mapapanood nila yung mga sarili nila. Ayan. Mamamasyal kami sa Baywalk. Baka naman yung hangin dun, medyo masama ang amoy, ha? Hindi naman.
Depende.
Hindi sa katabi. <laughs> Baka amoy tae. Marami dito ano eh, oh.
E, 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 at, E, at.
Etchas. Marami dito etchas. Ayan. Mga nagagwapuhan at gandahan ang pamangkin. So, ano bang gusto nyo kainin doon?
Namin sa ibang tao.
Ano bang may pagmamalaki ng Baywalk? Ng Gumaca?
Ah, ah, ba- base sa
Anong may pagmamalaki ng Baywalk?
pagmamalaki daw ng baywang dagat.
O kayo mga taga-Gumaca?
Dagat. Po riot.
Riot?
Riot.
<laughs> Walang hiya ka, Bitoy. Riot pala meron.
Mga bata.
Wala ba doon kainang masarap na ano?
Uy, meron yata doon.
Anong meron doon? Bukod sa riot?
Jollibee po.
Parang Jollibee lang ang gusto nila ah. Mukhang hindi mukhang hindi mapupunta mukhang hindi mapupunta sa ano ah, sa dagat. O, tingnan natin. Baka may riot pala doon. Putik, baka ganun ang makita natin ha. Tatakbo na ako pabalik. So, ayan, nandito na kami sa baba, guys.
Ah, hindi po tayo magbabalik ah, dahil
Ayan. Ayun, yung iba kasi nakaluwas na ng Maynila. Kami na lang yung natira dito. So, lakad-lakad. Pa-like and subscribe. Ayan, nandito na kami sa bayan. Ang gagawin namin para mahabang stroll ay lakad kami. Ayan, dito yan sa Barangay Mabini. Dito yan sa Barangay Mabini. Sisa! Sisa, hawak ka ba? Huwag kang mapunta sa likod. O, ayan. Si Sisa pala hindi pa nakita sa vlog. So, ayan guys, nandito na kami sa kalsada. So, tumabi-tabi ang mga dapat tumabi.
Oh, walang papak dyan. Ano bang gusto mong paputok?
Ano ba ngayon? Bagong taon ba ngayon? Feeling ko bago, feeling ko bagong taon ngayon eh. Hindi ba bagong taon ngayon?
May pasok na bukas.
Oh.
First, ano, first na unang na unang madadaanan natin.
Ayan guys.
Oh no!
Tabi. Dito kami sa tabi ng kalsada na. Diba? Ito yung Gumaca National High School. Ayan ah, sa gilid. Walang masarap na pagka... Walang mga kainang masarap doon? Ha?
Hindi ko po alam. Hindi ko alam dun.
Bakit di ba kayo pumupunta doon? Ay, chos tong mga to eh. Ikaw, Bitoy?
Ay.
Oh, may Korean. Let's try the Koreans.
May corn dog and then the jajangmyeon and the ramen.
Oh my! <laughs>
Si Ate Kim pala ang may alam.
O, siya palang may alam eh.
It's like, it's like uh, there's a lot of Korean food there.
Oh my gosh. Yun pala ang maganda doon. Kasi birthday ngayon ni Ate, Ate Bingbing yun. Ano bang...
Birthday celebrant.
Wala pa yung birthday celebrant. Nauna na yung birthday celebrant. So, sunod na lang. Ayan, medyo kakatawa-tawa kami ngayon kasi nakalabas na kami ng ano, ng howling. Alam niyo, so sad. Galing kami sa libing kanina ni Ate Nena.
Di, di pa rin mag-sink in sa amin na umalis na siya. Iniwan na kami. At kung nandito yon, isa yun sa maingay. Oh, may tae ha. <laughs> Ala. Oy, tae. So, ayun. Eto yung Gumaca National High School. Diyan ako nag-aral. Ito yung gate. Pag ganitong oras, mga... Anong oras na ba? Alas siyete pa lang, no? Alas siyete pa lang, medyo ano na dito. Medyo tahimik na ng konti. Pero pagdating mo ng bayan, marami pa rin tao. Ito yung Gumaca National High School. Ayan. Ay, dito ba? Bawal ba dyan maglakad? Ah, ito yung gilid ng school. So, tingnan natin ang mga nakatsinelas na naka-medyas. <laughs> Shout out sa mga nakatsinelas na naka-medyas. Shout out sa mga nakatsinelas dyan. Lahat pala. Gangsta. Ah. Gangsta, gangsta. Nakakamiss. Sagutin nyo si Ate Bingbing nyo ha. Baka mamaya bumalik na yun. Si Bingbing, sagutin nyo. Baka naghahanap nasa na tayo. Sorry naman, Bing. Galing kami ng bundok. Bundok ng tralala. Bakit ang, ang layo ng... Ayan guys, oh. Yan ang kalsada pag gabi na dito. Oops.
Pampers to, Pampers. Narinig kita. Pampers mo. Ay, uy.
Oh. Ang layo na ng nilakad namin. Malapit na kami dito sa bayan ng Gumaca. So, natatandaan ko nung bata pa ako, isa itong malaking tulay. Tulay pa rin siya ngayon pero wala nang tubig. Kaya pag nahulog yung cellphone ko, sayang. And riles ng tren. So, ito yung daanan namin dati. Nung bata pa ako. Ito, daan namin yan dati. Oh, welcome.
Pagdating nila dun sa pupunta namin, gutom na yung mga yan. Kaya mapapalaban.
Hindi ako, hindi ako na ano.
Ako nauuhaw na.
Ayan, nauhaw na ba? Hindi, ano, grabe, Pia, ganyan.
Oops, pwede na bang umano? Tawa pa more.
Ay, lang bahay nakita ng vlogger.
<laughs>
Kayo po ba si Omboy? Pwede po ba magpa-picture?
No, I'm not omboy. I'm Despacita. <laughs> Walang omboy na vlogger.
Despacito nga pala.
Despacita, nagkakamali ka po.
Despacito pala, sorry po.
<laughs> So guys, eto karaoke tayo ngayon dyan, oh. Credit. Credit Corporation. Oh, magkakaraoke. Sa Gumaca, yun. And Jazz. Jazz Resto. Ooh. Ayan, yan yung Jazz Resto Bar. Dito sa Gumaca. So, ayun. Okay, akong taga-video nyo. Lakad lang kayo, girls. Ayan, dito na kami sa bayan, guys. From bundok to bayan. Ito yung simbahan ng Gumaca. Ang katabi niya ay munisipyo. Yun yung munisipyo. Pero, shortcut kami. Kasama ko ang aking mga pamangkin. Ayan. Siyempre, minsan ko lang silang i... Ayan yung simbahan. Sabi ha, wag masyadong ano. At ito yung... Ayun yung Jollibee sa dulo. Ayun yung simbahan. At May coffee shop. Meron dito mga coffee shop. Ang laki na rin ang ipinagbago ng Gumaca. Kimsa. Ito yung Korean, sinasabi nyo? Ay, iba yan. So, meron din Korean dyan. Sa dulo? Wow! Meron din pala ditong ano daw, guys. Meron ditong ano, dun sa dulo.
Hanapin niyo si Ate Bing.
Anong tawag nila dito? Baywalk. Baywalk Gumaca. Ayan. So, nandito na kami sa Baywalk Gumaca. Ayan. Maraming mga, meron pang pusya. Ayan, oh. Baywalk Gumaca. Wala na yung parang mga ilaw. Tapos na ang Pasko eh, no? Oh, sarap ng hangin. Grabe. Nasaan si Ate Bingbing mo? Where's Ate Bingbing? Wow, gandang lamig.
Oo, kupal yan.
Oh, may mga naalala pa sila, oh. May mga naalala pa sila.
Doctor Strange. Una ko rin sa batuhan.
Oh, baka may tae. I-message nyo kung nasan sila. Madilim na pala. Ay, okay.
Two thousand years later.
Guys, nandito na kami sa may, uh, anong tawag dito? Kastilyong Buhangin? Kastilyong Buhangin dito sa bayan ng Gumaca, Quezon. Ayan. Ano po to? Sakop ng Quezon Province dito sa Gumaca. So, ipapakita ko sa inyo yung pinakasikat, pinakasikat to na pasyalan dito sa Gumaca, Quezon. Ayan. Part two na to actually. Kanina natanggal. So, ito yung pinakasikat na pasyalan, ang Kastilyong Buhangin na kilala dito sa Gumaca, Quezon. So, ayan guys. Samahan nyo ako, papakita ko sa inyo kung ano yung ganda dito sa loob. Kasi panahon pa to ng mga Kastila. So, eto na guys. Papasok na kami dito sa Kastilyong Buhangin. So, ayan guys. Ito yung kastilyo dito sa Gumaca, Quezon na sikat na sikat na pasyalan simula pa ng mga kabataan ko. Kabataan, bata pa naman ako kaso talagang ito yung pinupuntahan ng, namin noon para makipag-date, makipagchikahan at kung ano-ano. Tara, samahan niyo ako dito at akyatin natin.
Ang kastilyong buhangin na panahon ng Kastila at ng Hapon. So, halika Tini, samahan mo ako mukhang may aswang. Ayan guys, kung nakikita nyo, halika dito, samahan mo ako. Birthday girl. Ipakita natin yung kanyon.
Ay, pwede pa ante pumasok?
Ayan.
Ay, sarado.
Ayun yung kanyon, hindi yata tayo makakapasok kasi nakalock. Ayun, nakalock nga. So, ayun yung mga kanyon. Ayun, ayun, ayun. Ayan. O, di ba? Nakakatakot, guys.
Tara na, natatakot na.
<laughs> Ayan yung mga kanyon na ano, na pasyalan dito.
Yan.
So, yun lang. Hindi pa pwedeng makapasok kasi nakalock na yung gate nila dahil siguro maraming tumatambay dyan or ginagawang kung ano-ano. So, dito tayo. Ikutin natin yung kanilang kastilyo. Dahan-dahan din na. Ayan, dito tayo. At ito naman yung kuweba. Alam niyo guys, may kwento dito. Pakita mo yung taas. Kung gaano kaganda. Ito yung kwento nito. Ito yung daanan talaga ng mga sundalo dati. Kuweba to. So, tinakpan lang to ng ganito para hindi halata. Pero yung totoo nito, yung pinakailalim nito, ito yung lagusan papuntang simbahan. Kasi doon sila dumadaan dati yung mga panahon ng Hapon. Dito sila dumadaan kapag may mga kalaban. Doon sila pumupunta sa may simbahan. Doon ang lusot nila. Kaya, ito yung kuweba na ginamit nila. Tinakpan na lang yan, kaya ganito ng itsura. Wala na siyang butas, guys. Napapansin niyo, wala na. Kasi, sarado na yan yung lagusan papuntang simbahan. So, ikutin ulit natin to kung anong meron.
Let's go!
At eto, ganito lang siya, dagat. At ganun pa rin yung pinakataas niya. Ayan, di ba ang ganda? Sobrang ganda niya. Lalo na pag December kasi masyado na pinapaganda ito. Ngayon kasi tapos na yung mga okasyon, kaya tahimik na lang.
Sa December
So, eto ang aking mga pamangkin na bisita. Tour, ayan. Sila yon, sila yon.
Konting tiis.
Konting tiis na lang guys. Malapit na kayo umuwi.
Napindot ko tamo!
So,
Naka-play po ba yan?
so ito, pakicheck kung naka-play. And dito po magtatapos ang aming vlog para ipakita ang bayan ng Gumaca.
Naka-play po, naka-play.
At ang gagawin naman namin ngayon ay kakain kami kung saan ang gusto ng birthday girl. Sa birthday girl! Ito na, birthday girl. Happy birthday, Mama! Happy birthday! Eh, video naman natin birthday girl. Siyempre hindi pwede. Anong masasabi mo? Ayan na, dito ka pa nag-celebrate sa Kastilyong Buhangin. Yay!
Yay! Punta na ng bag ng rock.
Thank you.
Ate Umboy.
Ah, ayan.
Sana po, ano, bumalik po ulit kayo sa birthday ko.
Of course, of course. Happy birthday.